What is up mga ka Chow? Another good day. And for today's episode, pag-uusapan naman natin ngayon yung mga bad side ni Own Bank o yung mga bagay na kailangan nilang i-improve. Kaya bago kayo mag-open na account sa Own Bank, I suggest panoorin niyo muna tong vlog ko. Samahan niyo ako? Let's go! Okay, so yun na nga mga ka Chow, no? Recently, nagkaroon ako ng uh, hindi magandang experience kay Own Bank. Uh, nag-transfer ako ng uh, uh, money from my own bank to my SeaBank account. Uh, tapos, na-hold yung pera ko ng uh, four days. So, Thursday ko pinadala, kakakuha ko lang kahapon, uh, which is Tuesday. Um, anong nangyari at bakit? Well, according to their customer service, uh, inabot ako ng holiday. Sige, given na na holiday nga naman, at uh, pag nag-transfer daw ng above fifty thousand, uh, automatic peso uh, net na daw yon at ang twenty-four hours daw ang uh, bilang. Yun ang sabi sa akin, no? Pero ang nakaka-disappoint kasi iba-iba yung sinasabi ng mga kanilang moderator sa kanilang uh, F B page. Uh, na-solve lang yung problem ko yung tumawag na ako sa kanilang hotline. Uh, may nakasagot na uh, customer representative, customer service representative. Uh, to be fair naman with her, uh, maayos naman kausap at sinabi niya sa akin yung dahilan nga naman na holiday at parang something sa batch two na daw umabot kaya inabot ng cut-off. Kaya nung Tuesday ko lang nakuha. Uh, so yun yung isa sa mga ayoko doon kay Own Bank, yung customer service nila. Uh, tsaka yung mga moderators nila. Either auto-reply lang yung sasabihin nila sa'yo. Paulit-ulit yun ha, kahit sinabi mo na, i-auto-reply na naman nila. Uh, or, i-delete lang nila yung comment nyo <laughs> sa F B page para siguro wala namang comment. Uh, yun yung unang sablay sa kanila. Pangalawa, kung nanonood ka at balak mong mag-open ng account sa Own Bank at ang gamit mo ay Land Bank or P N B, magdalawang isip ka na. Kasi based on my experience sa mga lahat ng nababasa ko sa forum nila, laging delayed ang transfer ng Own Bank, either from Own Bank to Land Bank, Own Bank to P N B, or vice versa. So, yun yun. Medyo yung ibang nabasa ko, eh, lumipat na or nag-close na ng Own Bank account. So, yun yung pinaka-importante guys. Napaka-unfair ko naman kung lagi kong i-build up sa Own Bank tapos Land Bank or P N B user ka pala. So, may delayed ang kanilang transaction. Hindi lang yon, pati GCash. Nakita nyo yung sa mga nababasa ko yung mga screenshot na yan. Medyo delayed yung kanilang pagta-transfer, no? So, syempre, uh, sa ibang tao katulad ko, medyo nakaka-stress yun. Pera pinag-uusapan dito eh. Yung pangatlo namang sablay for me, no, kay Own Bank, eh yung kanilang referral program. Okay. Uh, madaming nakapanood sa mga previous videos ko tungkol sa referral program ni Own Bank at ni SeaBank. Kay SeaBank walang problema. Uh, on time sila magbigay ng uh, referral bonus nila sa akin every time namang may mag-open na account at magde-deposit ng one thousand. By the way, ito yung referral code ko sa SeaBank. Kay Own Bank, guys, uh, itong buwan, sobrang sablay at sobrang mali-mali yung referral bonus na nakukuha ko. Hindi lang ako, nakita nyo itong mga screenshot na to. Sa iba't ibang user yan, medyo sablay talaga si Own Bank sa kanilang pagbibigay. Kulang, kumbaga. Kasi ako, simula nung uh, August three up to now, out of forty-three successful referrals na nag-verify na to ha, verified referrals, thirty-one lang ang nakuha kong voucher. So, medyo sablay. Ang gusto pa nila, nung sinabi ko sa kanila yung issue, gusto nila i-email ko yung bawat phone numbers na nag-refer or gumamit ng referral code ko. Pwede ba naman yun? Eh, syempre, hindi ko naman kilala yung lahat ng mga gumamit ng referral code ko. Syempre, napapanood lang nila sa vlog ko yun eh. Tapos, dun sa uh, app naman, burado yung phone numbers. Paano ko <laughs> napapadala sa kanila yun? Ano, T Y na lang yun. Yun yung isa sa mga ayaw ko kay uh, Own Bank. Next, wala pa ring A T M card. So, unlike kay SeaBank, napakinabangan ko na yung mga cashback reward ni SeaBank. Uh, nakapag-withdraw na ako sa B P I A T M or uh, Automated Teller Machine uh, kay SeaBank. Si Own Bank, wala pa rin. Uh, wala pa rin uh, physical uh, A T M card or debit card si Own Bank. Eh, dapat meron na kasi ang hirap mag-transact sa kanila, lalo na yung mga transfer-transfer. Napakahirap. So, yun na naman, isa sa mga, well, sablay ni Own Bank, no? Wala pa silang physical card. Ngayon mga kachow, disclaimer lang, no? Hindi ko naman ginawa ang video na to para siraan si Own Bank. Ito ay based sa aking experience at sa mga nabasa ko sa kanilang mga forum. Bisitahin niyo yung kanilang forum para malaman nyo na totoo yung mga sinasabi ko. At saka nakita nyo naman sa mga screenshots ko kanina. Okay, so kung nagustuhan nyo yung aking episode for today, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, bisitahin mo na rin yung aking channel para makita mo pa yung iba't ibang videos natin tungkol sa mga online banks na may mataas na interest. So again, uh, hindi ako naninira ng Own Bank based sa aking experience. So meron pa naman ako natitirang pera sa kanya. Uh, ito lang ay para ma-share ko at to be fair sa mga mag-open ng account using my referral code. So maraming maraming salamat sa panonood mga ka-chow. Stay safe. Ciao!